So ito yun mga kabakyard, no, yung aking ipapakita ngayon sa inyo mga kabakyard, yung uh, palabas ko sa white kelso mga kabakyard, yung sinasabi ko sa inyong bulik. So hindi naman talaga siya totally bulik mga kabakyard. Uh, alam nyo naman na ginamit ko mga kabakyard, sinibalang. Yung kaliang lulahin, sinibalang din yon, yung ating machine white, machine white kelso. Tapos uh, nung na-breed na natin yung magkapatid, yung paanak nung una nating uh, white kelso, so may lumabas mga kabakyard na medyo uh, green leg siya pero puti pa rin mga kabakyard. Tapos yung isa parang bulik na uh, yellow leg. So ngayon ipapakita ko lang sa inyo mga kabakyard, no? At ito mga kabakyard kanina ay uh, pinabandidan ko ito mga kabakyard ng uh, bakbakan mga kabakyard, you know, national. So ayan ito mga kabakyard. So yun, ito yun mga kabakyard, yung sinasabi ko sa inyo mga kabakyard na uh, para siyang bulik. Ayan. Yan mga kabakyard, oh. Ayan. Para siyang bulik. Uh, pero puti pa rin siya mga kabakyard, no? Ayan. Tapos, uh, white leg mga kabakyard. Ayan. So kanina, pinabandida natin ito mga kabakyard kanina ng ano, uh, bakbakan. Ayan mga kabakyard, oh. So ayan siya mga kabakyard. Tapos yung isa mga kabakyard na uh, green leg na sinasabi ko sa inyo mga kabakyard na ipapakita ko rin mga kabakyard, no. So ito siya mga kabakyard, ayan. May pagkaabuhin na parang bulik mga kabakyard. Ayan. Ayan oh. May pagkabuhin na parang bulik. Tapos kita nyo yung paa mga kabakyard, oh. Green legged yung paa. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabakyard na uh, paanak ng aking white kelso. Ayan. Green legged siya na uh, parang abuhin. Pero puti pa rin to mga kabakyard. Ayan. Para siyang bulik mga kabakyard kasi yung pulok niya bulik talaga, oh. Ayan, parang bulik. Ayan, oh, tapos bandid din to mga kabakyard. Pinabandiran din natin to kanina ng ano, uh, bakbakan, you know, national. Ayan. Ayan mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, no, uh, sana uh, maganda ito mga kabakyard. Yung ating uh, green leg mga kabakyard. Ayan.
Green legged. Pero magbago pa siguro yung kulay nito kasi sisiw pa eh. Ayan oh. Pero green, green talaga siya. Ayan oh. Green legged. Ayan. Panak po ito ng white kelso mga backyard. Green legged. Ayan po. Tapos ito pala mga backyard, yung aking uh, uh, yung kabig ang daliri mga backyard. Ayan. Dahil nagagwapuhan ako dito mga backyard. So pinalagyan din natin mga backyard ng wing band kasi nga uh, pasok naman doon sa banding nila yung uh, January to March born mga backyard. Ayan, January to March. So uh, national tayo. Ayan. So pinalagyan na rin natin to mga kabakyard oh. Ayan. Maayos naman, nakakalakad naman ng maayos to mga kabakyard. Yun nga lang, yung daliri niya ay uh, kabig. So ito rin po yung, yung wing band niya mga kabakyard. Ayan. Kabig yung daliri. Ayan, January ito mga kabakyard, January twenty-three born. Ayan, medyo malaki na ito. Tapos ere yung kapatid niya mga kabakyard na ah, napagkamalan kong ano, ah, babae noon. So tandang pala ito, ayan. Ang ganda nito mga kabakyard, oh, dilaw na dilaw yung ano, yung paa niya. Ayan. Super ah, ano, yung tawag dito, yung labas na labas yung kulay talaga dilaw. Yan, nagalugon na, oh, magapalit na ito ng balahibo. Ah, galugon na. Yan, yung kisi. Yan, bandid din to mga backyard na ano, ayan oh, national. Ayan, bakbakan. So yan mga backyard, malaki, malaking manok to. Ayan oh, January born. Ayan. January born. Bago rin mga backyard yung ating February, ah, February fourteen born mga backyard, yan. Nagpa, pinabandira na rin natin mga backyard, bakbakan rin, you know. Yan. Bakbakan national, ito mga backyard oh. Yan. Kaya busy tayo kanina mga backyard at uh, galing tayo nagpawingban, nagpasalamat tayo doon sa uh, ating kaibigan, you know, si Boss Howard Linga ng Holy Blood Game Farm. Yan. To, siya ang nagtulong sa atin para yung manok natin ay mapalagyan ng uh, wing band, you know. Shout out din pala doon sa aking kaibigan si Wilson Quadrosal. Ayan. Quadrasal pala. So nabuo namin yung twenty heads na kulang ni Boss Howard. Ayan. Ayan yun. Ganda rin ito mga kabakyard, oh. Ito mga kabakyard, wala talagang problema ito. Ayan. Ah, maayos talaga to. Ayan. Maayos ito. February fourteen, Valentine's Day ito, pinisa mga kabakyard. Ayos na rin at nakapagbandid tayo. Ayan. Tapos ito mga kabakyard, yung ating uh, white. Napaka tapang na white mga kabakyard. Ayan. Pinabandidan na rin natin mga kabakyard, oh. Ayan. Bakbakan din to mga kabakyard. Ayan, national Team Bakbakan. Ayan. Ganda nito mga kabakyard, puti. Puting puti. Sinibalan. Ayan. Meron pala tayo mga kabakyard na no, uh, Tasmanian Black. Ayan. Ayan mga kabakyard, no. So pinabandida na rin Bakbakan mga kabakyard, no. Bakbakan National, ayan. Pinalagyan na rin natin mga kabakyard ng wing band. So ito mga kabakyard ay galing sa ating kaibigan, no, si Paring Wilson Quadrasal. Ayan. Susubukan natin yung kanyang uh, Tasmanian Black. Ayan. Straight comb. Ah, ayan mga kabakyard. Subukan natin to. So ayun lang mga kabakyard, yung ating uh, may share na video sa inyo ngayon mga kabakyard, no. Maraming salamat pa rin mga kabakyard sa suporta nyo sa ating channel. Ayan.